Guys, dito kami sa lupa ng mamay. Sa Sabang. Pagkakainit. Kuha tayo ng kalamansi. Yan. Silong sa puno ng bayabas. Nagtanim ka kayo dito, inay, dati?
Oo.
Diyan na, pero may sinalisa. Ah, walang tao. Ay, punta din sa bahay. Di daw si Lisa. Lisa Tenorio. Nakatira din. Pagkakainit ah. Ang daming bunga, ang daming bunga. Eh! Ang daming bunga. Ang daming bunga kalamansi. Ang lalaki.
Wala na ito sa hilaw.
Paano? Isabit mo dyan sa iyo. Daming bunga ng kalamansi. Nahinog ng iba, ang lalaki. Ay, pag aray nakuha lahat ay ibibenta ko ng iba. <laughs> Ay, nagtatanim pala din eh. Tingin tayo sa lilom. Ay, tatakot sa init. Ah! Ang tataas. Hindi ko naman about. Nindot. Hey. Daming kalamansi. Pagkagat ka ng mamigtas. Ano pagkagat ng mamigtas? Pag ang ilong. <laughs> O kamay. Uuwing full pack.
Ah, yeah.
Kalamansi. Ay, kibat na kalamansi. Isang timbang kalamansi. <laughs> Yun. Tatay, nauuna na. May biyabit na buko. Ng budoy. Uwi na. Uwi na ang mga mambubudoy. Wala mo din dalawa. Kaya mo ga? <laughs> Ayun na ho. Sabit sa ilong. Ay, baka. Dalang budoy. Kainitan naman. Kainaman.